Ay na, baba. Doon natin si Noel. Gumagawa siya. Sana matapos ngayon kasi bukas magbebenta ako. Andyan, si Noel nag... Ayan. Magpabagong linya kami. Ayan. Tigas ba yun? Matigas. Mag-hi ka naman. Hi vlog dyan. Tumingin ka naman.
Hi.
Dito dito tubo.
Di pa. Dito, dito lang yan. Diyan, natabunan lang.
So, pakita ko sa inyo yung ilalagay namin dyan.
Dito yung banda.
Hmm. Dito, ito yung gagamitin namin sa bagong linya. Sa lababo. Yan. Yung ano, sa loob pa. Yung semento. Bubutasan ni Noel hanggang dyan, papunta dito sa labas. Yan, papasok. Andyan, hanggang dito. Diretso sa <clears throat> buksan natin yung gate para makita natin. Hanggang, hanggang dito po. Hanggang dito. Galing dyan, sa gate na maliit, hanggang dito. Yan, nakabutas. Okay.
Ay.
Tigas, weng. Mamaya, update natin mamaya kung ano kahaba yung gagawa ni Noel. Balik ta ulit mamaya.
Ay, ito na.
Ay, nakita na yung...
Ito.
Ah, okay. Nakita na yung tubo. Hmm.
Ito, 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 ito.
Ayan, so dun banda. Kasi dyan i-connect namin yung tubo.
Nakita na, nakita ko na yung kulay orange. Kasi ang tubig galing sa lababo, pupunta sa ano, sa bodega namin. Kasi hindi namin alam kung saan yung mga linya dito eh. Kaya ang hirap. So magpa na bagong linya na lang. Para sure talaga. Mahirap pa na pag ano, hindi mo alam kung saan yung mga linya, saan yung mga sunegra. Namin, nalaman na namin na ano, doon pala diretso yung tubig sa, oh, nakita na natin, Noel. Oh, yun. Mali yung butas mo, no? Dapat doon. Kasi wala naman kasi namin nakitang plano, so hindi namin alam. Okay, update tayo mamaya. Malaki-laki na rin yung butas, ah. Hmm, nakita na rin. Lumuluhod-luhod na si Rodmix. Kasi hindi niya kaya. Luhod-luhod.
Delete ko yan.
Ha?
Baka lilipat yung ano, kasi. Contest.
Ganyan katigas. Medyo makapal ang ano dyan, ah, semento. Yun.
Hmm, pwede na.
Oh. Oh. Ganon kahirap. Matigas.
Uy, ang niluto ko. Ako, mamaya, balik tayo ulit. Uy, put yan, tingin ka naman dito, Doy. Dito, kahit pa naman.
Hello?
<laughs> Yan, oh, may gripo na kami dyan, oh. Nadali kasi ni Noel, nagkaroon tuloy ng gripo. Yan. Dandahan, boy, matalsik ang mata mo. Wala lang ba ka, dapat mag-shake ka. Yan.
Madilim po, madilim.
Hindi. Yan, mahaba-haba na yung ano nila, oh. Oh, medyo malayo-layo pa. Mali, sobra na sa kalahati. So, kunting ano na lang, lalim. Hmm. Kaya kailangan mag-ingat kasi may mga wire dito. Baka maputol nila eh. Si Noel nakasagi kahapon. Yung tubig sa gripo. Wala kaming tubig kahapon, guys. Dahil naputol ni Noel ang tubo. Hapon na, wala, di makabili materyales. Ngayon nagkaroon ng tubig. Hmm. Malapit na matapos, guys.
Buti ng takip, takip ba takip?
Yan. Yan. Dito na. Nakalimutan ko maglagay. Pinabako ni Noel kanina. Nakalimutan ko i-video. Yan.
Ano yung ano, yung yung pero, di ba? Sa pinakailalim ng gawin.
Yan. Yan. Dudugtong yan dito. Yan. Yan. Diyan. Para tuloy-tuloy na yung daloy ng tubig. Kanina, nag... Kasi super tigas kanina. So, nanghiram kami sa barangay ng bako. Yung malaki pang butas. So, nilagay namin dyan. Ay.
Yung tako na yun.
Noel, sabi ko sa'yo sa budiga. Doon, no? Hindi, budiga doon, no?
Wala dyan, wala dyan, ako na yun dyan, Miguel.
Kuha dyan, may isa pa doon.
Ay,
Good morning, guys. Uh, ito na yung nagawa nila kahapon. Yan, ah. Yan, may, nagkaroon na tayo ng gripo dyan para sa pagdilig dito sa mga halaman. Yan, yan. Yung galing sa alulod, nilagyan na ng tubo. Yan, diretso na yan. Tingnan mo.
Ayan. Si ano lang gumawa dito, si Road Mix. Ayan. Ayaw na niya mag-vlog. So, ako na lang mag-vlog. Yan. Tapos, ito siya. Kita nyo? Mayroong ano dito. Ito siya, pwede ito siya mabuksan. Just in case na magbara, pwede dito, ano, lalagyan ng pangsundot para matanggal yung mga bara. So, yan, nilagyan niya yan. Okay. Ang ganda ng pagkagawa. Yan. Hanggang papuntang labas, guys, yun. Panglabas din. Ay ko na lumabas dahil ang daming tao sa labas. Ay, pakita ko sa inyo rin kung gaano kadami yung tao. So, maraming tao talaga. Yan. Kasi harapan kami ng barangay. So, maraming tao. Hanggang dyan. Yan. Papunta doon sa labas. So, yan. Harapan kami ng barangay. So, so, so ano to dito, Wing? Wala to? Wala yan?
Ha?
Wala yan?
Wala eh.
Ah, kala ko, ano yan. So, yan. Yan na si Noel. Mag-start na rin. Ay, kasi lalagyan ko ng semento. Kahapon, hindi ko na pakita sa inyo paano inassemble ni Pong dahil marami akong customer kahapon. So, hindi ko nakagawa. So, ayusin. Babawasan ng kunting lupa dito para malagyan ng semento. Okay. So, yan. Nilalagay ni Noel dito. Ito yung dating ano, sa kitchen. So, wala na yan. Nakundim na yan. Hindi na pwede. Okay, guys. Yan na. Kain na si Noel ng merienda, guys. Napagod na siya ka uhukay, oh. Ginataang ube. Oh. Malapit na matapos. Yan, oh. Bukas, matapos na to bukas. Kulangan ng semento. So, ang kulang ng semento ay tatlo, no, Weng? Ah, tatlong buhangin? Tatlong buhangin sa semento. Ang kulang. Ay, lapit na matapos. Okay, hanggang dito. Ilan si Nonito, nag-ano ng motor niya. <laughs> Nahanapan kami ng barangay. Then, nagluto kami ng ginataan, pang merienda. Mm. Ginataan. Marami kaming ubi, guys, di ba? Papakita ko sa inyo yung tanim namin yung ubi dito. So, hinarvest na namin. So, yan. Ginawa namin ginataan. Okay. Siguro bukas, tapos na yun.
Mas marunong pa to si Noel kay ni Edwin. Wala kaming plancha, guys. Ang aming plancha ay kahoy.
Eh.
Ayan. Sige, may bato yan, Weng. Kunin mo to, Weng. Bato yan.
Ha?
Bato yan. Hmm, di ba? Bato.
Ano, net?
Nandito po kaya?
Ano dyan? Kunin din yan?
Practice na sila kasi gagawa sila ng bahay. <laughs> Ilagay mo dyan sa nag-crack. Ano mga nag-crack? Ilagay na lang kaya dito.
Mga kaso meron pa to pala doon sa gripo.
Ah, oo pala, sa gripo. Patapos, unahin naman na doon, no?
Saan po?
Sa gripo, no? Kasi baka maubusan. Meron pa ba?
Wala na po.
Ano, wala na?
Pero may ano pa dyan. May semento pa saka may lupa. Bawal muna mag-parking dito.
<laughs>
No parking muna.
Magpadukot muna sa labas.
Hindi mo dito. Nakakaano yun. Nakakapatid.
Hindi ka na pwedeng kumuha ng mason sa inyo. Ikaw nang gagawa ng finishing.
Ayan na guys, oh, may gripo na kami. So, mayroon pang kunti, lalagyan na lang ng finishing dito. Ito na lang, kasi nakulangan ng simento. So, magmi-mix ulit. Ayan. At least, gumagana na yung aking lababo. Hanggang doon papunta sa labas. Oh guys, kung kontratahin to, nasa ano to, thirty-five thousand kasamang materialis. Ang mahal. Plus labor pa. Yan. Open mo nga, Net.
Genius pala yung taga ano.
Okay guys, oh, ang galing ni Rod Mix. Wow.
Malinaw na gamit yan.
Oh. <laughs> Oh, close mo na. Close mo na. Okay, natapos na namin paggawa sa aming, anong tawag to? <laughs> Eh, drainage. Aming drainage. Yan ano. Hindi mo nakita na mga, wala na siyang butas. Oh. Tapos na. Hey. Okay. Kung gumana ba talaga? Ah, open mo nga doon eh. Titingnan ko sa video doon. Tingin tayo kung gumagana ba.
Eh, pag may ano yan, dapat yung malakas. Hindi mo eh.
Lakasan mo, Net. Wala pang tubig. Tagal ah. Inopen mo ba, Net? Aywan, oh. Nandiyan na guys, oh. Kita nyo, oh. Ang galing. Ang galing, ah. Ay, nice ng pagkagawa ni Rod Mix. Nagutom na ang mga gumagawa. Nagda-dining na sila. Anong ulam niyo?
Pwede ba ka naman ng kutsara ko? Pwede kutsara?
Ang aming ulam dito benta ay ah, lumpiang gulay at saka menudo. Yan. Menudo. At ginataang nangka. Okay na yung lababo ko, guys. Ayan. Okay na. Hindi na siya barado. So, happy na kasi anong problema.
Okay guys, thank you for watching. Natapos na rin yung project namin dito sa bahay. Okay. Mag-ingat kayo. Oo, okay na.
May lumabas ba?
Oh, may lumabas na tubig. Okay, thank you for watching. Yan si Rodrix ang gumawa at sila Nunito. Mm. Okay, bye-bye. Don't forget to subscribe Cook with Pannie T V. Okay, bye-bye. God bless.